Finally, nakalaya na rin ako.
Sa wakas nakalaya, payapa ng bawat
Sa wakas, magiging okay na rin ako. At tuluyan nang nagkaroon ng kasagutan yung mga paulit-ulit na tanong
wala nang nakikita mo'y di na
na bakit nga ba kailangan kong makulong sa sitwasyon na hindi ko naman talaga deserve.
sa
Bakit ko nga ba pahihirapan yung sarili ko
magigising,
dahil lang sa isang tao na hindi naman ako kayang mahalin ng totoo at isang tao na hindi ako kayang pahalagahan pabalik.
na ang aking
Gaya ng ginawa ko sa'yo, hindi na ako mapupuyat sa gabi. Hindi na tutulo ang mga luha sa mata sa bawat umaga na hindi mapakali kung bakit mo nga ba nagawang maisantabi
ang aking
yung mga pangarap, yung mga pangako na tayo hanggang huli.
Sa wakas kalaya, payapa ng bawat gabi, wala nang nakikita, mo'y di
Pero okay na yun. Ang importante sa ngayon, masaya na ako. Malaya na ako. At tanggap ko na na wala ka na. Na sa oras na muling magkasalubong tayong dalawa, asahan mo, kaya na kitang tingnan sa mata na wala ng pagmamahal na madarama.
wala sa may sindi ang
At higit sa lahat, hindi-hindi na kita lilingunin pa.
ng aking ang aking
Malaya ka na. Malaya na rin ako. At hindi-hindi na ako babalik sa'yo.
ang aking multo.